Hello mga mi, for today's mini vlog nga pala ay ito yung mga nangyari pagkagaling namin sa galaan. Pag-uwi namin ng bahay mga mi, tulog si Kenji. Tapos nagulat na lang kami dahil nung magising nga siya ay bigla nga siyang sumuka. Kaya naman iyan at natigil nga yung mga ginagawa namin ng papa. Tapos dumadaing na din siya dito na sumasakit nga daw yung tummy niya. Gusto niyang dumede sana mga mi, pero bawat dede niya nga ay sinusuka niya. Tapos paghawak nga namin kay Ate Ayesha, ayan at medyo mainit din si ate. Tapos maya-maya nga lang tinawag niya kami, nagising siya at sinabi niya nga na nasusuka siya tapos nilalamig din siya. Ay grabe to mga mi, first time ngang nangyari na nagkasabay silang magkasakit ni Kenji. Magdamag nga pala ay umiiyak-iyak si Kenji niya. Kaya naman umidlip na muna sandali si Papa dahil nga galing pa siya sa morning duty kaya naman wala talaga siya masyadong tulog. Tapos kami ni Kenji wala rin kaming tulog niyan dahil nga pagising-gising siya. Nung madaling araw nga nakadalawang dede siya pero nakadalawang suka din siya. As in halos lahat talaga ng dinedede niya ay sinusuka niya lang. Kaya naman pagdating nga ng umaga naisipan na namin pumunta kala tatay. Doon kasi namin pinapahilot at pinapatawa si Kenji. Tapos habang nagbabasta nga ako nito ng gamit, bigla na lang nakaramdam si Kenji na nasusuka na naman siya. Bago kasi siya sumuka dyan ay ang dami niyang ininom na tubig. At mayat maya nga siya dyan humihingi sa amin ng water siguro dahil nga nagugutom na din talaga siya. Mga mi, kami lang ba yung bago pumunta sa doktor ay dumadaan talaga muna sa tawas at hilot? Wala naman kasing masama mga mi kung maniwala tayo doon. Pero syempre kailangan pa rin natin i-observe yung mga anak natin para kung kailangan na talagang dalhin sa ospital, syempre dalhin natin mga mi. Maraming beses na rin kasing nangyari kay Kenji mga mi na kapag meron nga siyang ubot sipon tapos konting lagnat, ipapahilot lang namin siya tapos kinabukasan okay na siya. Tapos bigla nga lumabas si Ate Ayesha at sabi niya nga na nahihilo pa siya. Kaya nga hindi na rin siya nakapagbihis niya, naalis na kami agad para maaga kami makarating doon kala tatay. Bago kami umalis mga mi, eto si Kenji nag-request pa nga ng water. Pag pakonti-konting water kasi hindi niya sinusuka, pero kapag gatas, konting gatas lang mga mi, sinusuka niya talaga agad. Habang nasa biyahe nga kami mga mi, eto nakatulog na si Kenji. Mabuti nga at nakatulog to dahil nga grabe kagabi mga mi, talaga namang puyat na puyat tong batang to. Pagdating namin dito kala tatay, ayan dito na nag-almusal si Ate Yesha. At pagkatapos nga mahilot ni Kenji, eto napakakulit na nga agad. Wala naman daw siyang pilay at tawasin at possible nga daw na nalamigan daw yung tiyan niya. Ayan mga mi, tignan nyo, paano ba naman kasing hindi mapipilayan tong batang to, napakakulit talaga. Sumakto pa nga at may deliver kami ng kids terno dito, tignan nyo, wala nang ginawa kundi mag-akyat baba dyan mga mi. Nung mga oras nga na to mga mi, akala namin okay na okay na talaga siya. Kasi grabe na talaga yung kakulitan niya nito. Kaya lang nung dumede at nagwater nga siya ay bigla na naman siyang sumuka. Ay, nako mga mi, nung mga oras na yon, desidido na sana talaga akong dalhin siya sa ospital. Pero sabi ng papa, subukan na muna namin siyang ipa-check up dahil nga masigla naman daw kanina tong batang to. Ay nako mga mi, pagdating pa lang dito sa clinic, nagmamadali nga siya, gusto niya siya na agad yung tatawagin ng doktor. By the way mga mi, itong clinic na pinuntahan namin ay dito lang din malapit kala tatay.
Tatay. Dito nga din kami madalas pinapa-check up noon nila tatay. Binigyan nga pala si Kenji dito ng gamot para sa suka at para sa sakit ng tiyan, tapos mag-antibiotics din siya. At pagdating nga sa bahay, mga mi, papakainin ko dapat si Kenji para makainom na siya ng gamot, pero pagdating ko nga ito, nakatulog nga yung mag-ama. Habang natutulog nga sila dyan, mga mi, nagpe-prepare na ako ng kakainin ni Kenji. Kaya lang wala pa nga siyang gana kumain, kaya naman hindi ko na siya pinilit at yung saging na lang muna yung kinain niya. Mabuti na lang nga, mga mi, at hindi niya yung sinuka, tapos nung uminom naman siya ng gamot, konti lang yung sinuka niya. Nung gabi na yon, mga mi, after niya uminom ng gamot, nakakadede na siya nang hindi sumusuka. Pero kailangan pa konti-konti nga lang yung dede niya para nga hindi nabibigla yung kanyang tiyan. Tapos kinabukasan, mga mi, eto nga maaga nagising to si Kenji. Nakapag-almusal na siya dyan at nakainom na rin siya ng gamot. Sobrang saya nga namin dyan dahil nga okay na siya. At ayaw niya pa nga dyan sa loob ng bahay, kaya naman eto, nag-ikot-ikot na lang muna kami sa village. Si Ate Ayesha naman, medyo okay na rin siya dyan, kaya naman umuwi na kami ng Marikina nung tanghali para nga makapasok si Ate Ayesha kinabukasan. Kaya naman super thank you nga kay Lord dahil okay na tong mga bata na to. Hanggang dito na lang, mga mi. Thank you, thank you.